Eskwelahan po, Tansingco po.
Sa Tanag school ka sa Tansingco.
Yes.
Diin yung lugar?
Um, I'm from Palanas po.
Pal Palanas, San Joaquin, Barangay Kugon.
San Joaquin. Barangay Kugon.
Ay, taga Barangay Kugon. Walang lugar, walang lugar ka daw, pero sa Barangay Kugon ka.
Barangay Magubay.
Magubay,
Malupalo.
Palo-Palo, Oquendo, San Joaquin, Baay, Baay, Santa Margarita.
Oquendo. San Joaquin po.
Ato na usa na wara magsarit. Ah, ma- ah, nanay, kung napanood ka, may dapo ka po anak di na wara magsarit. Charing. Okay, adi ani man. Ang pakiana ko, on a scale of one to ten, gaano ka kasinungaling sa girlfriend mo?
Ay, waray.
Oh, I don't have girlfriend po. Sorry.
Wa- wa- wala kang girlfriend.
Yeah, wala.
Okay, required ba sa magjowa na magsinungaling?
Hindi.
Bakit?
Um, kasi trust is one of the most, ano po eh, essential para sa relationship.
Ano Okay, ah, ito nang talaga imo paninindigan. For the sake, di- naniwala ka ba sa white lies para to protect the relationship? Namumuwa ka, nagbubuwa ka?
Depende. Depende po.
Depende.
Yeah, depende.
Okay, dahil zero, wala kang girlfriend, so meaning, ah, hindi ka nagsisinungaling.
Yeah.
At hindi rin required na magsinungaling at depende siya. Okay. Sino pa? Ikaw, ikaw, ma'am. On a scale of one to ten, gaano ka kasinungaling sa boyfriend mo kung meron man?
Uh, I don't have a boyfriend po.
Okay, you don't have boyfriend yet. But sooner or later, oh, okay na, may dana.
Mm, might, yeah, soon bangin.
Okay, required ba sa magjowa na magsinungaling ka?
Um, if kailangan talaga po magbuwa, then yes. Okay siya. Pero kung magbuwa ka nga ni for bad reasons, then no.
Okay. Bad reason. Oh, ma- medyo malain na ito, di ba?
Yeah.
Pero may daliwat, eh, sir na lang nga white lies to protect the relationship nga diri ka mag-break, di magbublog, di ba? Okay, enjoy na lang sa iyo kwan dide. Ah, welcome to my vlog. Makiana la para kwan lingkod sir, para kwan. Game kam? Game. Okay, sige. Ah, sino ko na dide, dide ak makuan. Ah, Latagaw Savior, wait lang, di nak maagi. Di na lak agi makakuri dito. Ah, niyan niyan, masyatak. Sige, didak sa butnga. Okay. So sugad sinila akon pakiana. Ha? On a scale of one to ten, gaano ka kasinungaling sa jowa ninyo? On a scale, at bakit ikaw? Ilan?
Zero kay warak jowa. Ah!
Wow, walang jowa daw. Okay. Ikaw, sir.
Zero liwat kay waray.
Bakit zero?
Waray man jowa. Ay! Baka break lang.
Talaga? Ikaw?
Zero liwat kay warak ya warak jowa.
Zero liwat kay wara yagid.
Oo. Zero.
Zero kay wara yagid, ano?
Oo.
Ikaw naman.
Wala lat zero lat zero.
Puro talaga, puro talaga zero. Di pagtado.
Wala kaming jowa, wala kaming jowa.
Walang jowa, ikaw, sir.
Wara zero liwat kay wara latag yagid.
Zero liwat. So, waray, di na lang wara talaga.
Ay, wala, wala.
Sure kam? Sure?
Sure, sure.
Okay, sige. Didikit. Didikit.
Kilala ko ini eh. <laughs> Okay. On a scale of one to ten, gaano ka kasinungaling sa jowa mo?
<laughs> Zero ya.
Zero. Bakit zero?
Walang jowa.
Walang jowa, ikaw?
Wala.
Zero din. Walang jowa.
Zero din. Wala.
Okay. Si kuya naman. Ito lang. Hello, kuya. Guys, halos dito na zero talaga. Wala daw silang, ah, hindi daw sila nagsisinungaling sa mga jowa nila dahil zero jowa sila. Okay, guys.